Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Sa vlog na ito ay tatalakayin natin ang pagbibigay ng supervision sa National Commission of Senior Citizens o NCSC sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ating alamin kung ano nga ba ang magiging epekto nito sa mga benepisyo at karapatan ng ating mga senior citizens at kung paano ito makakatulong sa mas maayos na serbisyo para sa kanila. Ang source na ito ay nakuha natin sa Concerned Citizens via Net 25 ASPM Program sa kanilang Facebook page. Ang ating layunin ay magbigay ng malinaw na impormasyon at dagdag kaalaman para sa publiko, lalong-lalo na sa ating mga nakakatanda. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga balitang pangkomunidad, edukasyon at updates mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Ang Pangulo nga daw po ay inilagay na itong National Commission of Senior Citizens, NCSC, sa ilalim po ng supervision ng Department of Social Welfare and Development para daw mapalakas yung mga polisiya at programa para sa mga nakatatanda. At from the Office of the President po ito, no? Ano po ang ibig sabihin nito para sa mga senior citizens?
Tama po, naglabas nga po ng executive order na kung saan nilalagay nga po ang NCSC under the supervision of the DSWD. Mas mapalakas pa yung pong pagpapatupad natin ng mga programa at serbisyo para sa mga elderly people. Of course, sa pamamagitan po ng transfer na ito, masusuportahan po natin lalo yung NCSC sa kanila pong mga inisyatibo para mapaunlad yung kalagayan po ng mga senior citizens. Pag ganito po na sinasabi na under the supervision of the DSWD, they will continue to operate based on their mandate. Isusupervise po natin yung pagbuo ng mga programa, ng mga polisiya para align po tayo doon din sa mandato ni DSWD, which is of course to protect and prioritize and promote the welfare of the vulnerable sector, particularly mga senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!